Pabili po. <laughs> Pabili, Sky. Hoy, Sky. Ano? Ikaw dito ang tindero, hindi ka dito makatagal, oh. Hindi ka dito makatambay. Ha? Sky. Sky, hindi ka makatambay ngayong araw na to dahil kasi puno pa. So ito po yung aming uh, paninda ngayon. Uh, ito, may bumili dito, kabibili lang ng customer. Bumili siya ng Mountain Dew tsaka itong siopaw. So dalawa na lang yung siopaw. Tapos meron kami ditong maruya. Tapos uh, may bago din kaming ginagawa, uh, donut. Uh, kasi simula siya lang niya nung isang araw. At uh, dinadala din ng uh, asawa ng aking kuya, ng aking sister-in-law sa school. Tapos yan, meron tayo ditong uh, paano yan, pansit. Yan na lang po yung pansit at saka yung ulam. Hmm. So yan yung aming uh, paninda. At ang weather ngayon sobrang ano, umuulan kaninang madaling araw pa. Pero ngayon ma ang langit, madilim. Tapos yung puno ng mangga, ang daming bulaklak. Sobrang ano, sobrang tawag dito yung malungkot ang araw kasi gawa nga ng umuulan. Pero okay na rin para mawala yung mga alikabok dito sa paligid ng bahay. Kasi tapos na po yung pinapagawa, yung pinagawa na bahay, tapos na po siya. Tapos yan, yun yung mga natira, yung hollow blocks, natira yan. Kasi may plano din po kami i- i-renovate itong tindahan na to. Yan, i-renovate yung tindahan na yan. Uh, papataasan ko yung kisame. Tapos, gagawa dito ng kwarto. Na maliit lang naman ang kwarto. So, parang extend lang dyan. Hanggang dito siguro. Yan. And, nagbabalik na naman ako. So, after two weeks yata ako di nakapag-vlog kasi uh, the last time naman nag-vlog ako, voice over lang yung kasi nga, namalat ako ng mainam dahil gawa ng ano, gawa ng alikabok siguro. Kasi nga, uh, pag ako naghuhugas ng plato doon sa kusina, eh di ba pinapaayos, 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 pinapaayos yung ano loob ng bahay, di ba? Uh, so yun, dahil sa alikabok na lalanghap ko, kaya siguro uh, namalat ako tapos inubo ako.
Tapos pagkatapos noon, yung asawa ko naman yung inubo, tsaka sinipon. Kaya yun, nagtuloy-tuloy, kaya hindi na rin ako nakapag-vlog dahil bukod sa health condition namin is uh, sobrang busy kasi ang hirap din ng situation namin kasi nga hindi naman namin tinigil tong tindahan eh, at saka tong pagluluto. Dire-diretso pa rin. Although, dito kami, na, napansin niyo naman dati sa mga vlog ko, dito kami nagluluto. Nandito yung lutuan, nilipat namin. Kasi katwiran namin, kahit na sayang din yung kasing ano eh, yung benta kapag ininto namin. Kaya yun, ang hirap din ng sitwasyon namin kasi nga, pag sasaraduhan nitong tindahan, tapos paggabi, punta naman kami sa kabilang bahay. Kaya ang hirap sa sitwasyon namin. Tapos after noon, naglinis pa, nilinis pa tong pinaayos. So, syempre, sobrang, sobrang pagod. At yan, ngayon pa lang ulit kami nakapag, ano, nakapag uh, relax. And at the same time, kaya tinatamad din ako mag-vlog kasi itong channel ko, may konti akong problema. Kasi nga, 'di ba, itong channel ko, ang pagkakamali ko kasi, uh, yung sa Google AdSense ko kasi, uh, in-address ko siya sa, sa, ano, sa Bahrain. Eh, kaya pagka yung sumusweldo ako, ano siya, euro siya. Instead na dollar, kung dito sa Pilipinas, dapat pala in-address ko siya sa Pilipinas. So, yun ang pagkakamali. Kasi nga, di ba, lumipat na ako ng bansa. So, bago ako umalis ng Bahrain, inayos ko naman siya. Kaya lang, hindi ko siya maintindihan. Sinundan ko naman yung mga napapanood ko ng mga ibang vlogger, paano yung ginawa nila kapag mag-change sila ng region o ng country. Sinundan ko naman yung procedure. Kaya lang, ang problema ko, yung Google AdSense ko, tinerminate ko na yung luma kong Google AdSense kasi nag-create ako ng panibagong uh, Google account. Yung luma kong Google AdSense, tinerminate ko na siya. Kumbaga, inano ko na siya, binura ko na siya para nga ipasok ko yung panibagong uh, Google account ko. Kaya ng problema, kapag nagpupunta ako sa Google AdSense ko, hindi ko siya maintindihan bakit yung, yung ano ko, yung tawag dito, threshold ko, naka-zero pa rin siya, zero pa rin. Parang hindi pa rin siya nag, aywan ko, hindi ko maintindihan. Although yung aking, aking uh, ads, nung syempre nung tinerminate ko yung Google AdSense ko na luma, nawala yung ads ko. Pero saglit lang naman, mga ilang oras lang naman, tapos bumalik pa rin, bumalik na siya. Hanggang ngayon may uh, ano pa rin ako, ads. Ang problema ko, yung, yung dun sa bago kong Google account, paano ko siya ipapasok, hindi ko maintindihan. Kaya kung sino may alam dyan, please pakitulungan naman ako kung paano ko gagawin. Kasi nga medyo tinatamad ako, <laughs> nawawalan ako ng gana. Kasi nga, eh, sayang naman yung ano ko, yung Yung ads na meron ako. Bakit, Nay? So yan, nawala ako kasi bumili yung nanay ko ng lollipop. <laughs> So kung sa kung sino man yung marunong makakatulong sa akin, please pakitulungan naman ako kasi nag-ano nang hinayang din ako doon. Although gumawa naman ako ng panibagong YouTube kasi sabi ko kung sakaling hindi ko na talaga siya magawa, is uh, gumawa ako ng panibagong YouTube channel. Kaya lang kasi nanghihinayang din ako kasi nga ilang taon ko din pinaghirapan yun. So kung sino man yung marunong o pwede makatulong sa akin na uh, pagpapalit ng mga yung ganyan, pagka yung galing kang ibang bansa tapos magpapalit ka ng country o ng region, please pakitulungan naman ako, message naman kayo kung ano ang dapat kong gawin. Although may ginawan nga ako na, may sinundan naman ako na tutorial, kaya lang hindi ko pa rin maintindihan bakit hindi pa rin pumapasok doon sa bago kong Google account yung, yung threshold ko, bakit zero zero pa rin siya. Pero yung luma ko na Google AdSense, dire-diretso yung ano niya, yung threshold niya. Okay sana kung yung card ko, yung A T M ko, kung pwedeng gamitin dito sa Pilipinas, eh walang problema sana. Kaya lang yung nung napunta ako sa bangko ko doon sa Pila, doon sa Bahrain, tinanong ko siya kung pwede bang gamitin sa Pilipinas, hindi daw siya pwede. Kaya yun din, kaya nga napilitan ako magpalit ng ano ng region. Kaya sayang, kaya sayang, sayang lang talaga. So kung sino man yung mga pwede makatulong, please, <laughs> kailangan ko na tulong niyo. Doon sa may nakakaalam or same ng aking experience na galing sa ibang bansa tapos pinalitan yung kanilang country region. Anyway, uh, bukod doon, uh, ito din tindahan na to, ipapare-renovate din to. Itong ceiling niya, patataasan namin yan. Papataasan ko yung bubong niya, tapos papalitan ko yung yero kasi nga butas-butas na rin siya. At the same time, lalagyan ko din ng ng ano ng kisame. Tapos uh, sa labas niya, 'di ba parang may space pa diyan. So gagawa din kami ng uh, panibagong kwarto na pwede namin matulugan. Tapos sila, uh, tapos ito extend tong side na to, palalawakin ko ng konti, konting-konti lang naman para. Tapos ito, siguro ito, itong haligi na yan, i-adjust ko ng konti hanggang dito. Ay, parang pakiki, paliliitan ko siya para yung kwarto namin doon sa labas is uh, lumawak. Tapos, ang pintuan siguro ng tindahan, instead dito, dito na siguro. Paggawa ko ng pintuan niya, tapos dito, sliding door siya. Although may nakausap na akong gagawa ng Gagawa nito, nitong tindahan. Nagkausap na kami last week. Eh, dapat uh, nung Wednesday sila mag-start. Kaya lang eh, may hindi pa kasi tapos yung kanilang ginagawa. So, ngayon pa lang sila matatapos. So, baka bukas siguro <clears throat> pumunta dito yung gagawa nitong tindahan. At uh, yun, malaki-laki din gagastusin. <laughs> Sabi ko sa kanya, oh, hindi naman namin kailangan yung mahal yung materyales. Yung importante is yung, yung mura, at the same time, okay pa rin yung quality ng materyales. Kasi at the end of the day, hindi naman namin to sariling lupa, di ba? Although, uh, thankful kami kasi yung tita namin is, uh, uh, kumbaga binigyan kami ng authority na pwede kami magpatayo ng tulugan namin kahit maliit na kwarto, di ba? Kasi mayroon din naman pabonggahin din to kasi syempre hindi din naman namin to sariling lupa. Kumbaga, uh, nag-offer lang yung tita namin na ganun nga. Instead na mangupahan kami, di ba? So why not? So, pero malaki pa rin yung gagastusin. For sure, malaki pa rin. Kaya yun. So, kaya hindi tayo nakapag-upload, nakakapag-vlog kasi sobrang busy talaga. At the same time, um, tinatamad ako mag-upload dahil nga dito sa sitwasyon ng aking Google AdSense. So sana matulungan nyo ako. At yun lang yung ating vlog for today. Uh, please don't forget to subscribe uh, our YouTube channel and, and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, updated kayo palagi. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Paalam! Bye-bye!